Hey, good morning. Andito po ako ngayon sa ano? Yan. Bago ang lahat po, please like, share, and subscribe po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at Kalingap Rab, at si Maricoy Kalingap Marie Pineda. So, mahina lang po yung boses ko, hindi ako po masyado kasi ang dami pong naka ano na ngayon sa buffet. So, mag-isa ko lang po dito. Yan. Kasi may pasok po yung nag ano po sa akin. So, inom po tayo muna ng tubig. So, inom po muna tayo ng tubig. Ayan. Ang tubig po dito ay parang ang tingnan yung pag ano po ng tubig ay mahina po dahil sinasala po siya. Ayan, sinasala po siya yung tubig. Ayan. So, bago po mapuno yung ano, yung baso ay talagang masakit na muna yung braso natin, sabi gano'n. <laughs> So, inom po muna tayo ng tubig. Yan po. Kasi buffet po ito. Nasa buffet po ako. Mag-isa ko lang. Celebrate ng aking birthday. <laughs> Enjoy lang tayo. Yan, enjoy lang tayo kahit mag-isa lang tayo. Sa dito po ako sa Tsim Sha Tsui. Yan, bali mag-isa ko lang po dito. Yan, mamaya na po ako mag-start po ng kuha ng kakainin ko kasi medyo busog pa sa tubig, sabi gano'n. <laughs> Ayan.
So, bali ang iinumin ko siguro ngayon ay tsaa para pampatunaw. <laughs> Ang dami pa naman bawal sa akin ngayon. Yan, it's my birthday po ngayon pala. Happy birthday to me. Ang dami nag-greet po sa akin. Thank you so much po sa greet. Kahit si Kuya Val Santos Matubang ay nag-greet na rin po sa akin ng happy birthday. Thank you so much, Kuya Val Santos Matubang, sa greet po ninyo ng happy birthday. Yan. Galing din ako sa Giordano. Bumili ako ng t-shirt ko kasi napapansin nyo ba, ito ang suot ko. Ito ang suot ko kahap, kag, ay, kanina pala. Ay, kahapon. Kahapon pala na nag-day off ako. Ito rin ang suot ko. So, siyempre, naka-red kailangan kasi birthday. Dahil nag-church, nagsimba ako kahapon. So, hindi ako pwedeng maglakas po ng boses kasi andito po ako na, na sa karamihan po ng tao. Ang mga kasama ko po dito mostly ay mga Chinese po. Wala po ano, hindi gaya po nung dati nang pumunta po kami dito ay may mga kasamahan po ako na Pilipina. Ngayon mag-isa ko lang yata dito na Pilipina. Ayan. So titingnan ko po kung ano yung mga pagkain ngayon. Wish na may makain po ako dahil ang daming bawal na po sa akin. Sa totoo lang, bawal po ako sa red meat, bawal ako sa mga sa mga seafood. So ano na lang po ang kakainin ko, sabay gano'n. <laughs> Pero mura lang po dito ang ano, mura lang po dito ang ang bayad po sa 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 buffet. Nasa nasa two hundred, two hundred thirty-two if you are senior. Pag hindi ka po senior, for adults, basta adults ay two ninety-eight. Yan. Ang time po ay twelve to two thirty P M. Yun ang po ang time po dito. So marami na pong kumukuha. So kuha na po ako muna, mag-start po ako ng kain. Oo. Kain na daw ako sabi ng nag-ano. <laughs> Kaya kukuha po ako ng pagkain ko ngayon. So kung anong mga pagkain ngayon dito. Ay, naku, chicken, mga deep fry po siya. Ito.